Paano maging kalmado kahit magulo ang mundo? Sa panahon ngayon, parang hindi na nauubos ang gulo, di ba? Laging may problema, may pressure, may ingay sa paligid. Minsan, kahit tahimik ka lang, parang ang bigat pa rin ng mundo. Pero teka lang, naalala mo ba tong simpleng katotohanan? Hindi mo kontrolado ang lahat, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Sa Stoicism, tinuturo nila to. Ang tunay na kapayapaan ay hindi sa tahimik na lugar, kundi sa kalmadong isipan kahit nasa gitna ng kaguluhan. Kaya kung naguguluhan ka sa buhay mo ngayon, huminga ka muna. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng tanong. Hindi mo kailangang solusyonan lahat ng problema ngayon din. Ang mahalaga, alam mo kung alin ang kaya mong baguhin at tinatanggap mo kung alin ang hindi mo hawak. May mga taong sisigaw sa'yo, may mga sitwasyong babasag sa pasensya mo, pero huwag mong hayaang baguhin nila kung sino ka. Kapag pinili mong manahimik sa halip na gumanti, hindi ka mahina, matatag ka. Dahil alam mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa bawat laban. Ang kalmadong tao, hindi ibig sabihin walang nararamdaman. Ang totoo, ramdam niya lahat, pero marunong siyang tumanggap, marunong siyang umintindi, marunong siyang maghintay ng tamang oras. Kaya sa susunod na maramdaman mong ang bigat-bigat na ng mundo, tumigil ka sandali, huminga ka ng malalim, at sabihin mo sa sarili mo, hindi ko man makontrol ang lahat, pero kaya kong kontrolin ang sarili ko. Dahil sa gitna ng gulo, ang tunay na lakas ay ang taong kalmado. Manatiling kalmado dahil sa katahimikan ng loob, naroon ang tunay na kapayapaan. Sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, parang ang hirap maging kalmado, di ba? Lahat nagmamadali, lahat gustong mauna, lahat gustong may patunayan. Pero minsan, sa kakahabol mo, nakakalimutan mong huminga. Alam mo, hindi kailangang sumabay palagi. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng ingay dahil minsan, ang pinakamatatag na tao ay yung tahimik lang, pero malinaw kung saan siya patungo. Kapag may problema, huwag mong hayaan na ikaw ang lamunin ng gulo.
Tandaan mo, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo ang sarili mo. Hindi mo hawak ang panahon, pero kaya mong piliing hindi magpadala. Hindi mo hawak ang sinasabi ng iba, pero kaya mong piliing manahimik kaysa makasakit. Ayon sa Stoicism, ang kapayapaan ay hindi galing sa labas. Galing yan sa loob mo. Kapag kalmado ang isipan mo, kahit gaano kagulo ang paligid, hindi ka basta matitinag. Ang tunay na lakas ay hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong manahimik kapag may unos. Hindi yung palaging tama, kundi yung marunong umunawa kahit nasasaktan. Kaya sa bawat laban, bago ka magalit, bago ka sumuko, bago ka sumagot, huminga ka muna, tanungin mo ang sarili mo, makakatulong ba ito sa kapayapaan ko? Kung hindi, bitawan mo. Dahil hindi lahat ng laban ay kailangang salihan. Minsan, ang pagtalikod sa gulo, yon ang tunay na tagumpay. Kaya kahit magulo ang mundo, piliin mong maging kalmado. Dahil ang taong marunong tumahimik sa gitna ng kaguluhan, siya ang may tunay na kapayapaan. Manatiling kalmado. Dahil sa katahimikan ng loob, naroon ang lakas na hindi kayang kunin ng mundo. Salamat sa panonood. Baka pwede pa like and share naman ng videong ito.